Ayan guys, gumagawa tayo ng beef burger. Ayan. Hindi ko na na-videohan nung nagmi-mix ako ng mga sangkap niya. Ilagay ko lang dito sa beef na giniling at saka sibuyas, paminta, egg at saka ano, at saka toyo. Ayan. Lagyan ko rin ng asin yan. Ayan guys. Ano lang to, homemade lang. Pang merienda para bukas. Ayan. Ito nyo guys, oh. Ganyan lang ako gumawa ng burger. Nakakatipid ako kaysa bibili pa ako sa labas. Ayan. Thank you guys. Yun lang. Bye-bye.